Slayter Young, nag-mute ng comment section sa social media. Dahil siya ang sinisisi sa malaking pagbaha ng Cebu. Sa tindi ng baha na dulot ng bagyong Tino, marami ang nasalanta. Unang beses umano nangyari sa ilang lugar ng Cebu ang ganoon katinding pagbaha. Hindi ang bagyo at failed flood control projects ang sinisisi ng mga tao, kundi ang condo o house construction projects niya sa bundok, na mas kilala sa The Rise of Monterrazas. Isa si Attorney Falses ang kumuwestiyon sa proyekto, bago pa ito nasimulan. Ilan sa punto niya ay gaano kalaki ang proyekto, at ang irrigation system ba nila ay magagampanan ba ang flood control system gaya ng mga puno sa bundok. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang e-like, subscribe, e-share at magkomento. Hindi man naapektuhan ang pamilya nila nang ma-call out ang mga nepo babies gaya ng kanilang mga kaibigan na Enciso Sisters. Pero ngayon ay napilitang mag-mute ng comment section si Slayter dahil inuulan siya ng batikos. Ang kaibigan nilang si Vern Enciso ay may unit sa Monterrazas. At gumawa pa ng house tour ang magkapatid.
Wow! Is this corners? <laughs> Look at the view, guys! It's so nice!
Ayon sa mga kumakalat na impormasyon sa social media, may dalawang mayor ng Cebu ang hindi pumayag sa proyekto dahil nakikita na nila ang magiging perwisyo nito kalaunan. Pero noong twenty twenty-three ay nakakuha rin sila ng permit at naituloy ang proyekto. two hundred hectares ang laki ng village. At sa tuktok ng bundok ay ang clubhouse na may three hundred sixty degrees view ng Cebu. Ayon sa ilang residente na apektado sa pagbaha, ay saka lang nila naranasan ang pagbaha nang magsimula ang construction ng Monterrazas. Akala nila sa pelikula lang nila makikita ang mga sasakyan na nagkapatong-patong, pero nangyari ito sa kanila. Ang low-cost housing na nasa baba umano ng Monterrazas ay masyadong naapektuhan dahil sa rumagasang tubig mula sa bundok. Hindi umano first time ng Cebu na dumanas ng Signal four na bagyo. Hindi sila lumikas dahil kahit dumaan dati ang napakalakas na bagyo, ay hindi naman nagkaroon ng mapinsalang baha. Saka lang raw nila ito dinanas ng makalbo na ang bundok. Dismayado naman ang mga tagahanga ni na Slayter at Kryz Uy, dahil perfect family ang tingin nila sa kanila. Akala nila ay mabait umano si Slayter dahil sa napakaamo nitong ora pero hindi pala makakalikasan. Pera-pera lang din pala ang prioridad nila. Dahil sa sosyal nilang pamumuhay, ay napakarami ang nasalanta.
Sa aerial view ng Cebu ay napakalaking parte na ng bundok ang nakalbo. Bukod sa real estate ay malaki ang parte ng pagmimina at quarry sa pagkakalbo nito. Marami ang naniniwala na hindi lang naman ang real estate project ni na Slayter ang dahilan kung bakit napakalaki ng pinsala na idinulot ng bagyong Tino. Ayon sa ilan, ay baka nililihis at idinidiin kay Slayter ang trahedyang ito, para matakpan ang bilyong pisong substandard flood control projects, at ang pinsalang idinulot ng pagmimina at quarry ng malalaking kumpanya. Anong masasabi nyo rito? Comment down below.
The vision here talaga is to have a place wherein everybody can gather. The pool here on during the weekends, pwede mag-gather. In the future, we'll be holding mass here. We imagine this to be a place during the weekends where everybody in the Monterrazas de Cebu community can hang out, know their neighbors, their friends, their kids. Parang ganun na community vibe yung gusto natin mangyayari.